Sa puso ng Maynila, noong taong eighteen seventy-four, ipapanganak ang isang batang lalaki na nagngangalang Flaviano Yengko. Sa kanyang pagtanda, siya ay makakaranas ng pagmamahal, digmaan, at ang pagsasakripisyo para sa bayan. Sa edad lamang na lima, makakatapos si Flaviano Yengko sa Eskwela Normal kung saan siya ay nagkamit ng karangalan at magpapatuloy sa pag-aaral ng kursong Bachelor of Arts sa Colegio de San Juan de Letran. Bagaman nagtagumpay sa kanyang pag-aaral, mababago ang kanyang landas nang sumiklab ang digmaan habang nag-aaral siya ng batas sa University of Santo Tomas. Sa kabila ng kanyang kabataan, ang determinasyon ni Flaviano ang magtutulak sa kanya upang maging mahusay sa pag-aaral. Gayunpaman, malungkot siya at parang may kulang sa kanyang buhay. Sa Imus sa Cavite, matatagpuan niya ang kanyang hinahanap. Isang magandang Caviteña na pumukaw sa kanyang puso pero tutol ang ama ng dalaga dahil ang turing niya kay Flaviano ay isang duwag at mas gusto ang karibal niya na isang rebolusyonario. Ang pagsiklab ng rebolusyon noong Agosto eighteen ninety-six ay nagbigay sa kanya ng pagkakataon upang patunayan sa ama ng dalaga ang kanyang lakas ng loob. Nang dahil sa pag-ibig at pagnanais sa patunayan ng kanyang sarili, sinagot ni Flaviano ang panawagan lumaban para sa bayan. Iniwan ang kanyang komportableng buhay at nagsimula sa isang peligrosong paglalakbay. Bago siya umalis, nag-iwan muna siya ng isang sulat para sa kanyang ina. Ina, aalis ako nang wala kang pahintulot at kaalaman dahil ipaglalaban ko ang ating bayan. Noong Nobyembre eight, eighteen ninety-six, dumating si Flaviano Yengko sa Imus, kung saan siya ay humarap kay General Emilio Aguinaldo na handang maglingkod. Naatasan siyang maghatid ng pulbura at mabilis niyang pinatunayan ang kanyang katapangan sa labanan sa Binakayan noong Nobyembre nine, eighteen ninety-six. Dahil sa kanyang sigasig at kagitingan, napabilib niya si Aguinaldo na humantong sa mabilis na promosyon. Pagsapit ng Pasko ng taong iyon, magiging koronel si Yengko na may hindi natitinag na dignidad sa gitna ng kalupitan ng digmaan. Noong Pebrero eighteen ninety-seven, sa gitna ng matinding opensiba ng mga Espanyol sa Cavite, buong tapang na lumaban si Yengko at kanyang mga tauhan laban sa papalapit na mga kalaban. Kasunod ng pagbagsak ng Perez Dasmariñas, sumikat ang estratehitikong kahusayan ni Yengko nang iposisyon niya ang kanyang mga tropa sa Salitran. Dito, pinalakas niya ang depensa kasama si General Juan Cailles at Crispulo Aguinaldo na handang harapin ang umaabanteng puwersa ng mga Espanyol.
Sa gitna ng digmaan, walang pahinga na lumaban si Flaviano dala ng kanyang pagmamahal sa bayan at mga minamahal. Ngunit sa bawat laban, ang mga panganib ay lalong tumataas. Noong Marso ng eighteen ninety-seven, habang inaatake ng mga Espanyol ang Salitran, lumaban na may tapang si Flaviano Yengko. Ngunit dahil sa dami ng kalaban, siya ay nagtamo ng tama ng baril sa tiyan at kailangang iatras. Nabaling ang kanyang pag-iisip sa kanyang ina at sinabi sa kanyang mga sundalo na, "Inay, huwag mo na akong subukan puntahan dito. Lagi kitang maaalala." Habang malungkot siyang dinadala ng kanyang mga tauhan paalis ng labanan, sumigaw siya na may kalakasan na, "Lumaban kayo! Lumaban kayo!" Noong nadala na siya sa ospital, nakasama pa niya ang kanyang babaeng pinakamamahal na nagbigay sa kanya ng kapanatagan. Pagkatapos ng mga sandaling iyon, si Flaviano Yengko ay pumanaw noong ikatatlo ng Marso eighteen ninety-seven na may kasiyahan lumaban para sa kanyang bayan at kanyang mga mahal sa buhay. Sa paglipas ng mga panahon, nananatili ang kwento sa alaala ng mga Pilipino. Ang kwento ni Heneral Flaviano Yengko, ang bayani ng Salitran, ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na pag-ibig ay walang hangganan. Naway hindi natin makalimutan ang kanyang katapangan, pagsasakripisyo, at pagmamahal sa ating bayan.